Ito pala yung timbang ko nung nagsisimula pa lang ako nagda-diet. Alam ko natatawa kayo dyan sa itsura ko, pero kebs, parang nasa 8 months yung tiyan ko dyan, oh, di ba? Tingnan nyo naman. So ayan, yan lang mga ginagawa ko sa bahay. Nagpapapawis lang ako. Nanonood na lang ako sa YT para naman meron akong magaya. Sa totoo lang, hirap talaga magpapayat, mga mamshi. Kinuhanan ko talaga to ng video para naman meron akong panoorin kung meron ba talagang nagbago sa sarili ko. Maganda talaga, mga mamshi, kapag mag-exercise tayo, maaga, kaso walang time, kaya mga hapon na lang ako nag-exercise. Ang saya-saya ko na kapag naka-exercise ako ng mga 30 minutes. Yun bang nakalabas lang talaga yung pawis mo? Alam ko talaga na hindi pa talaga ako totally payat. As in, hindi pa talaga yan payat. Pero naku, mga mamshi, nakakasuot ako ng ganitong damit. Pero noon, mga mamshi, hindi talaga ako nagsusuot ng ganitong klaseng damit. Yung gusto ko talaga yung maluwag na maluwag. Pero kung ikaw ang nagpapayat, mapapansin mo talaga sa sarili mo, mga mamshi, na yung iba mong damit ay nagkasya na ngayon. Akala ko nga na madidisappoint ako sa binili kong damit sa Divisoria, pero my God, nakasya sa akin. And after 1 month, mga mamshi, ito yung nabawas sa akin. Thank you, Lord!